Pag-usapan natin ang the human person and intersubjective human relations. Kapag sinabi nating the human person and intersubjective human relations, ang una dapat na pumasok sa isip ng nanonood, nakikinig, o nang gustong malaman ito ay ang tao nakikitungo sa kapwa-tao. The human person relates to other fellow beings. Tulad ng kasabihan na no man is an island, ang tao ay nakikisalamuha sa bawat kapwa niya at hindi ito po pwedeng mawala, hindi ito po pwedeng makalimutan dahil ang tao ay nakikipagkapwa tao sa kanyang mga nakakasalamuha. What is intersubjectivity? Alright? The person on the photo is Edmund Husserl, the father of phenomenology. Siya ang nagsimula ng pag-aaral ng philosophy of man, ng pag-aaral ng kung ano nga ba ang tao. Hindi kung ano ba talaga ang tao. Okay? Ano nga ba ang tao? Kasi marami tayong pagpapakahulugan na po pwedeng gamitin natin sa tao base sa ating karanasan, base sa ating obserbasyon. Okay? Yon ang naging focus ni Edmund Husserl, ang pagpapakahulugan sa tao. Next, intersubjectivity. Puntahan na natin ito. A term originally coined by philosopher Edmund Husserl is most simply stated as the interchange of thoughts and feelings, both conscious and unconscious, between two persons or subjects as facilitated by empathy. Simplihan lang natin. Ang focus ng intersubjectivity ay kung ikaw ay isang tao, nakikipagkapwa-tao ka, nakikisalamuha ka sa iba, nakikisama ka, nakikipagkilala ka, at kung ito ay iyong ginagawa bilang tao, nagkakaroon ka ng meaningful encounter. Mas nakikilala mo ang kapwa mo, mas natututunan mo kung paano makibagay, na naiisip mo na yung palang pakikitungo mo sa kanya, yung tingin mo pala sa kanya nung una, ay mali. Kaya nagbabago. Kailangan daw empathy. Anong sinasabi ng empathy? Ilalagay mo daw yung sarili mo sa kalalagayan ng isang tao na iyong kausap para mas maunawaan mo siya. Kung naipag-usap ka, hindi mo daw isipin na, eh kasi ganito yan, eh mas superior ako dyan, eh mahina umunawa dyan. Ang sinasabi daw, dalawang nilalang, dalawang tao na nag-uusap, kung saan inilalagay nila ang kanilang mga sarili sa kalalagayan ng taong kinakausap nila. Meron nga kasabihan na, you'll only be able to understand them if you join them. Okay? Kaya nga, sinasabi nila na mahirap maging mahirap. Eh kung lumaki ka sa yaman, hindi mo maunawaan yon unless ilagay mo yung sarili mo sa kinatatayuan nila. Alright, intersubjective human relations. Ang tao ay hindi po pwedeng mamuhay ng sarili lamang niya. Kinakailangan niya ang kanyang kapwa tao.
Sa lugar na kanyang ginagalawan ay nakikisalamuha siya sa kanyang kapwa, nakikisama siya, nakikipagkilala siya. At sa kanyang pakikipagkilala ay nagiging maayos ang daloy ng kanilang relasyon, nagiging maayos ang daloy ng kanilang pagkakaibigan. Kung meron kang isang tao na hindi mo pa kilala ay kinikilala mo, mas inuunawa mo kung sino siya, kung ano ang kanyang ginagawa. Basically, intersubjective human relation speaks of how we relate to other fellow beings. And when we relate to other fellow beings, we don't just relate, we learn, we reflect. Tinitingnan natin, ano bang pwede kong matutuhan sa tao na ito? Ano ba ang bago na makukuha ko sa tao na ito? Kaya nga, mas kinikilala natin, mas inuunawa natin mga taong nakapaligid sa atin. Alright, look at this example, intersubjective human relations. Merong isang bata na nangingisda. Okay? Kung walang araw, hindi lalago yung mga halaman. Kung walang araw, magiging madilim sa lugar na ito. Kung walang araw, hindi madidiligan, hindi magkakaroon ng ulan, hindi magkakaroon ng evaporation. Hindi papatak muli ang ulan. At maaring ang mga isda na ito ay hindi makakuha ng sapat na nutrients. Ganon din itong lalaki na ito. Ito namang lalaki na ito ay nangingisda siya. Kung mangingisda siya ng sobra-sobra ay maaaring mamatay ang mga isda. Kung siya ay mangingisda ng sobra ay mawawala ng balanse. At yun namang tubig na nakikita nyo ay kailangan ng mga halaman ng mga puno para lumago. Lumago. You see, there is an interconnection between the things around us. In the same manner, there is an interconnection, intersubjectivity between people, okay? Among people, sa bawat isa sa ating kapaligiran. Okay, tingnan ninyo. Intersubjectivity. Sumusunod sa batas trapiko. Hindi po pwede na kanya-kanya. Laging nakatugon yung ginagawa mo. Tingnan ninyo yung dalawang nasa picture, yung magkatabi. Tatawid sila. Iniisip nila yung mga sasakyan. At yung mga nasa sasakyan na yun, iniisip naman nila yung mga tatawid. If you will notice, laging may connection. There's always an interconnectivity among things. Lagi nating inilalagay dapat daw yung ating mga sarili sa sitwasyon ng iba nang sa ganoon na mas lalo natin silang maunawaan. Right? How do we relate to those who are poor, to the marginalized sectors of society? Paano tayo nakikitungo sa mahihirap? Meron ang kasabihan na kapag mahirap daw, hindi nakakakuha ng hustisya. At meron din namang kasabihan na kapag mayaman ay lagi nakakakuha ng kayamanan. There's always a problem between the rich and the poor. Kapag ang mayaman daw, lalong yumayaman, ang mahirap, lalong naghihirap. Pag mayaman daw, Mata pobre, sinasabi nila, pag mahirap daw, walang pinag-aralan. Pero hindi dapat nating tingnan na ganon. Yun ang lumang, lumang pamamaraan ng pagtingin sa mga taong ito. Pero kapag mahirap, ilalagay dapat natin sarili natin sa sitwasyon ng mga taong naghihirap. At the same time, ilalagay din natin yung sarili natin sa sitwasyon ng mga tao na mayayaman. Nang sa gayon, ay alam natin kung paano tayo dapat makitungo, makibagay sa ating kapwa. Ito raw ang mga dapat natin consider kapag tayo ay nakikipagkapwa tao. First, we consider dialogue. Hindi lang daw tayo puro salita ng salita, puro ako, ako, ako. Makinig din daw tayo sa ating kapwa at makinig tayo sa kanilang sinasabi nang sa gayon ay maunawaan natin ang kanilang kinalalagyan. Next, empathy. Okay, pakikibagay, paglalagay ng iyong sarili sa kinalalagyan ng isang tao. Namatayan ng isang tao, malungkot ka para sa tao na hindi ka magiging masaya. Yun dapat ang emosyon mo. Another one. Okay? Meron kang isang kaibigan na alam mong nahirapan sa buhay, nakikibagay ka, inilalagay mo sarili mo sa kalalagayan ng tao na yon. Next, availability. We make ourselves available for other people. Hinahayaan natin ang ating sarili na maging bukas sa iba nang sa gayon kung merong pangailangan ng ibang tao, meron silang gustong malaman o gustong makuha mula sa atin, ay mas nagiging ready tayo. Inilalagay natin ang sarili natin upang makinig, upang suportahan yung tao na nangangailangan. Alright? Me and you. Okay? We always look at ourselves in relation to other people. Titingnan natin ating mga sarili sa pakikitungo natin sa ating kapwa.